Hulaan nyo kung ano lulutuin ko. Yes, tama, magluluto tayo ng pampahaba ng buhay. Luto tayo ng pansit.
Kung
Tama nga yung hula nyo, ayan, may regalo kayo sa aking pansit. Charot. Noong nakaraan pa nga nagbabalak na magluto si Mod neto, kaya lang napakabising at hindi nga matali sa bahay. Kaya ako na lang ang magluluto. First time ko nga magluluto neto na hindi niya ako tutulungan.
man.
Marunong naman talaga ako magluto. Nasa tao na nga lang kung talagang hindi niya nagustuhan yung luto ko. Charot. Paupau naman, lahat masarap para doon. Hindi niya pa kasi alam yung tunay na mga lasa talaga ng pagkain.
Ay.
Since si Mod, masarap kasi yung magluto, kaya alam na alam niya talaga kung ano yung mga kulang-kulang sa mga niluto ko. Sa akin kasi okay na, basta makakain, pwede na yun.
Yun.
Nabuhay ko naman yung mga kapatid ko dun sa mga luto ko na hindi naman sila nagrereklamo. <laughs> Charot. Start lang talaga na nag-asawa ko, medyo maarte kasi si Mod sa pagkain. O dahil maarte siya, edi siya na lang ang magluto, di ba? Para walang gulo. Charot. Pero talagang masarap nga siya magluto, kaya talaga siya lagi yung nagluluto nga sa amin. Medyo matagal din kami pati nagkaroon ng anak, kaya yan na talaga yung pinakabanding namin. Ako yung tagahiwa, siya naman yung tagaluto. Kaya nga ang result ayun, sabay nga kaming tumaba. Pero ngayon, sabi naman niya, masarap na nga daw ako magluto. Di ko nga lang din sure, baka naman gutom lang siya. Charot. At ayan nga, balik na tayo dito sa niluluto ko. Naparami pa nga ata yung tubig ko at paglagay ko nga nito mga pansit, ayun, at lunod.
Inalis
Inalis ko nga yung mga tubig, ano naluto na nga, inilagay ko na rin itong mga gulay. Kalahati nga lang yung nilagay ko at yung kalahati nga ilalagay ko nga sa toppings. Konting halo-halo na nga lang at ayan, luto na ang aking pansit. O, paano friends, luto na, tara, kain tayo. Sana naman natakam ko kayo. Charot. Thank you for watching. Bye!